Narinig mo ba ang instruction ng Panginoon, ano? Na yun ang gusto niya? So, tayo, maaari daw po tayo maglingkod sa kingdom, pero hindi sa king. Alamin muna po natin kung anong gusto ng hari bago po tayo uh, mag, magpakapagod sa kaharian. Ano? At ganoon po, parang ganoon ang pinapakita ni Maria. Ano? Mas gusto niya muna makinig sa Panginoong Jesus. At saka siya makakapaglingkod ng ayon sa gusto ng Panginoong Jesus. Ano? So tayo rin po, ano, napakahalaga po sa atin tinatawag na spending time with the Lord. Ano? Yung tayo sa paggising natin sa umaga, tayo muna ay manalangin. Tayo muna ay magbasa ng Bible. Yung tinatawag din po yung quiet time, ano? O devotion. Ano? Na kung saan dyan po tayo mas makaka- magkakaroon ng pundasyon sa ating pananampalataya at tatatag. At dyan po tayo kukuha ng lakas sa ating anumang gagawin sa maghapon. Maging sa paglilingkod man. Marahil po kaya nababurn out yung marami sa ministry dahil okay, para marami silang gawain pero hindi solid yung kanilang relasyon sa Diyos, sa pananalangin, sa personal na pananalangin. At yun po ang pinakamalaking privilege nating lahat bilang mga tinubos na kung saan tayo po ay uh, napakalaki na sakripisyo ng Panginoong Jesus para tayo lang ay makabalik sa Kanya, maka-fellowship niya. Ano, yung mamatay siya para sa atin. Tayo po, ano ang isinasakripisyo natin? Baka po tayo ay kulang, uh, huling-huling oras na lang inilalaan natin, pagod pa tayo, inaantok pa tayo <laughs> sa pagbabasa ng Bible at pananalangin. Ano? Naibibigay ba natin ang ating best sa Panginoon? At talaga ba nakakapakinig tayo sa Kanya? Nung po ako ay kabataan pa, nabanggit ko na rin ito ano, sa inyo. Uh, dahil marami akong time noon, wala pang gaano responsibility, commitment, ano, kaya mas maraming time. Babangon ako ng maaga, magja-jogging, tapos sa tabing dagat, may dala akong maliit na Bible, dito na ako magbabasa. At talagang feel, feel na feel mo yung presence ng Panginoon. No? At malaking tulong po yun, ano, talaga sa aking, uh, bago pa lang ako mananampalataya. Dahil may nakapagturo po sa akin ng kahalagahan ng personal quiet time. Kung tayo po ay hindi magiging seryoso sa bagay na yon, ano, magiging mabagal po ang ating paglago. At sa akin pong karanasan bilang mananampalataya, ilang taon na rin, ano, mahigit na thirty years na rin po, masasabi ko po na sa lahat po ng ating Christian activities, ang ating pong itong quiet time na tinatawag, personal nating pagbabasa ng Biblia at personal na pananalangin ang laging i-oppose ng kaaway, ng dyablo. Kasi ayaw niya na tayo maging solid sa ating relasyon sa Diyos. Maaaring hayaan niya tayo, maging busy tayo sa mga ministries, Okay lang yan at nababurn out nga tayo. Pero kung hindi naman tayo intact sa ating relasyon kay Kristo, hindi talaga tayo magagamit ng Panginoon na effective. Pero kung tayo po ay nag-spend time ng pananalangin sa Panginoon, araw-araw, araw-araw po. At uh, yun ang pangunahin natin sa Kanya. Siya ang priority natin sa ating oras. Ano? Kahit magsimula po tayo ng ten to fifteen minutes every day, yun po ay madidevelop yung ating paglagong espiritual. Amen po ba, mga kapatid? I hope um, ma- ma- mangusap po sa atin ng Panginoon, ano, na hindi po natin ma-miss ang pinakamahalagang time na dapat nating nagugugol sa bawat araw. At walang iba po yun, kagaya ng sinabi ng Panginoon Jesus, only one thing is needed. Isa lamang ang kailangan. At pinili ni Maria yon, hindi aalisin sa kanya. So mga kapatid, ano, lahat po tayo ay may ganoong privilege sa ating Panginoon. Ano mang edad natin, ano, pare-pareho tayo may Bible at makakapanalangin po tayo. Ating pong uh, intentionally na mag-set aside po tayo ng uh, yung talagang uh, uh, exclusive time na yon. Hindi naman ibig sabihin laging ganong oras, pero bawat araw sana meron po tayong ganon. At doon lang din po ako makakaasa ano, ng paglago sa natin as a church. Pagka po marami tayo na talagang seryoso sa ating relasyon sa Diyos. Hindi po sa galing ng pastor o sa galing ng mga leader, kundi sa ating uh, relasyong lumalalim sa Panginoon. Ang kapangyarihan ng Diyos dadaloy sa church. Ano, napatunayan na po yun all throughout the history. Ano, na yun po talagang mga malalalim ang relasyon sa ating Panginoon ang ginagamit ng Panginoon at nagiging uh, kapaki-pakinabang sa kanyang kaharian.